Kalapatids, uh, meron tayong dumating. seven forty-four mga kalapatids. Ayan. Agang umuwi. Okay mga kalapatids, abang-abang pa tayo. Ayan, meron pa mga kalapatids. Ayun. seven forty-six mga kalapatids. Oh, pasok na, pasok, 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 pasok. Ayan. Ah, sa B C P C to mga kalapatids, no? May piyok pa tayo. Pasok, pasok, pasok. Ayan. Ah, dalawa na tayo sa B C P C sa talunan mga kalapatids. Dalawa na rin. Ah, umuwi kaninang ah, seven oh six ang sa talunan natin, no? Ayan, doon sila dumadaan, hindi sila sa trapdoor mga kalapatids. Ayan, no? Ayan, diyan sila dumadaan mga kalapatids. Pasok na, pasok, pasok. Ayan, gandang daanan na. Okay, abang-abang pa tayo mga kalapatids. May dalawa na tayo. Ay mga kalapatids, may bumubulusok na naman. Merong bumubloater yan. Ayun. Yan. Maganda ang pauwian ngayon mga kalapatids. Ayun, yung pasaway natin inakay mga kalapatids, yung puti. Ayan, sinasabayan pa niya yung blue bar. Oh, wala na. Ay siya mga kalapatids. Oh. Yung pasaway natin inakay mga kalapatids. Oh. Hinahanap ko kagabi. Ayan na, bumaba na mga kalapatids. Ayan. Ay, yung unang dumating pala mga kalapatids, no? Tatay niya, tatay ng blue bar na yan mga kalapatids. Ah, bumaba siya ay seven fifty-one mga kalapatids. Ang ganda ng pauwian ng ibon natin ngayon. Oh, pasok na, pasok, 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 pasok. Ayan mga kalapatids, yung inakay natin, pasaway. Ah, hinahanap ko kagabi yan mga kalapatids dahil nawala nga dito sa landing bird natin. Ayan, di pumitik siguro. Ayan, kakabalik lang. O, pumitik na naman. Okay, abang-abang tayo mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. Pang-apat natin mga kalapatids. Ayan. Ah, uh, guwarpa, hin mga kalapatids. Oh, pasok, pasok, pasok. Nagkakamot pa, may kasama kasi sa labas mga kalapatids. Pasaway yung isang natin puti. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Ayan siya. Pangapat natin mga kalapatids. Pasok, pasok.
Okay, abang pa tayo. Ah, kulang na lang natin mga kalapatids, tatlo. Ah, gray, black grizzle. At saka blue bar, nakak, at saka checkered mga kalapatids, yung matanda. Okay, abang-abang pa tayo mga kalapatids. Dumating si Guarpa ay seven fifty-seven mga kalapatids. Okay, abang-abang tayo. Yung ganda ng bulusok mga kalapatids. Ba, first time. First time umuwi itong matanda na to mga kalapatids. Oh. Hindi na siya lumagpas mga kalapatids. Ayan, umuwi siya ay eight oh two. Ayan, naunahan pa niya yung dalawa mga kalapatids. Okay, bubuksan muna natin yung kanyang kulungan mga kalapatids. Ayan si Tanda mga kalapatids, bagsak na bagsak yung pakpak. Ayan, pumasok na siya mga kalapatids. Ayan. Okay, dalawa na lang yung kulang natin sa B C P C mga kalapatids. Sa talunan naman, isa ang kulang natin mga kalapatids. Abang-abang pa tayo. Ayan mga kalapatids. Ay, may bumabloater mga kalapatids. So, sa atin siguro yan. May kasamang puti. Hindi sa atin yung puti mga kalapatids. Pero itong blue bar na to sa atin to mga kalapatids. Ayan, oh. Ayan na mga kalapatids. Yun. Uy. Ayan. Ayan, ligid pa ng ligid mga kalapatids. Ayan na. Ayan, may kasamang puti kasi mga kalapatids. Oh. Ayan mga kalapatids, bumaba na. Ayan. Ayan mga kalapatids, no, uh, sa talunan natin yung ibon. Kompleto na tayo sa, tal- sa talunan mga kalapatids. Ayan. Ay, ibon mga kalapatids, ah. Kompleto na tayo sa talunan. Ayan. Okay mga kalapatids, uh, may inabangan tayo sa B C P C, dalawa. Sa talunan, kompleto na tayo. Okay mga kalapatids, abang-abang pa tayo. Ay mga kalapatids, yung blue bar natin, dumating na. Ayan. Pasok na, pasok, pasok. Isa na lang kulang natin mga kalapatids. Nambabarako pa mga kalapatids. Ah, nambabarako pa oh. Umuwi na!
Ay mga kalapatids, no? Ah, isa na lang kulang natin. Yung uh, grizzle nga, yung black grizzle mga kalapatids. Sa B C P C, sa talunan mga kalapatids, sa ano na tayo. Kompleto na tayo sa talunan. Okay. Ah, punta tayo mga kalapatids, ah, kompleto tayo mga kalapatids. Una nga uh, umuwi itong uh, checkered na to mga kalapatids. Oh. Ayan, umuwi siya ng uh, eight forty-four mga kalapatids, ay seven forty-four mga kalapatids. Ah, sumunod nga si ito mga kalapatids, sumunod. Oh. Yan, yung checkered na yan mga kalapatids. Sa B C P C mga kalapatids, no? Ayan. Ito, sunod to, itong blue bar na to. Tapos, um, yung matanda mga kalapatids, nasa labas. Tapos ito, ayan. Ayan, ito yung huling dumating mga kalapatids. Oh. Ayan. Tapos sa, uh, ano naman, talunan mga kalapatids ito. Umuwi ng seven oh six. Tapos ito naman, seven oh seven mga kalapatids. Tsaka yun, eight, alas otso na umu um, ay, alas siyete din yun umuwi mga kalapatids. Ay, alas otso. Mga ganon, umuwi mga kalapatids. Ayan. Okay mga kalapatids. Ah, kompleto tayo. Ayan, si Kopal mga kalapatids. Oh. Ayan, kapatid ni Kopal. Bumalik sa atin. Ayan. Ayan, bumalik din sa atin. Mga nawawala ng South noon. Okay mga kalapatids, ah, dito natin tatapusin yung ating video. Ah, kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids. Sana suportahan nyo yung aking YouTube channel mga kalapatids, Boy Diskarte Vlog. Ayan. Ah, God bless mga kalapatids. Happy flying.